Mas mabuti na may dialogue tayo na patunayan mo na ang bata ay hindi tao. <laughs> Patunayan mo na ang bata. Ah, so patunayan ko na ang bata ay tao. Negative naman yung hindi tao, di ba? Patunayan ko na ang bata ay tao. So, Pastor Vacalares, sana masagot niya ito at ma mas mabuti mag mayroon tayong ano uh, dialogue, kahit anong topic po ating pag-usapan. Uh, i-communicate niyo lang si Jando para dito tayo sa Bohol. Ako bahala sa sound system at meron na tayong stage na gagamitin po para dyan, para maging mataas na at hindi makita na tayo sa maraming tao.
Kaniadto, igsoon, hilig ko og formal debate. Niagi ko og seven to eight years sa Tigbakay, nakig formal debate ko sa wala pa ko na pastor. Sa diyang na pastor na ko, igsoon, dinhi sa amo nga area sa North Central Mindanao Conference, naay balaod na dili pwede mag-debate ang pastor. Mao nang makita ninyo nga sagran sa mga pastor dili ga debate. Naa lay pipila ka mga pastor nga wala na sila malinya sa organized nga, for example, North Central Mindanao Conference, Davao Mission, uh, North Davao Mission, wala na sila ma-attach diha. Kay kibali wala na sila employer, okay? Pero pastor sila. Ako kay naa man ko employer, nami balaod nga dili. Pero gipangitaan ako nagpamaagi kay sa debate man gud, Brother Ray, ang lami naa ras cross examination, wala sa presentation. Because ang presentation, ikaw nakabalo na sa doktrina sa Adventista, ako nakabalo na sa doktrina sa Baptist. Alang sa mga debater, sumuna kayo ang presentation, diri na tas inipitay. Okay? Mao to nga nagpresent ko nga one hour cross examination, walay balibaray, dili ingon nga ah, sorry kayo, dili ko motubag ana kay gawas sa tema. Tinalawan na mo guni nga ana nga motago sa tema ba. For example, mga C F D karon, nay mga C F D nga alkansi gid sila sa katarungan, mutago sila sa tema, mutago sila sa technicalities. Ah, wala ko maghisgot ana, dili ka pwede mangutana nako ana, kay wala ko maghisgot ana, pwede na to hisgutan sa sunod nga debate. Ingana magod, ang ako ah, gusto is pwede cross examination one hour, binayluay, okay, walay topic ay, walay atrasay, walay balibaray nga, ah, dili ko ana kay walay topic. Okay? So kana siya nakasunod sa among mga polisiya, kay wala may polisiya ana. Pero sa debate nami policy and I should uh, gitawag nato og follow the instruction of my gitawag nato og higher nga Ups, mga higher pa sa ako kay na may mga policy. So mo na explanation nga diin gadawat kog mga pangutana dinhi. Daghan na kay uh, Brother Ray, daghan na gani ni sulod diri nga ang ilang style cross examination, bisag dili debate, moingon gyud categorical, pastor ha, categorical, pero sundan nako usahay ilang categorical. Diba? Ingana lang siya kasimple, uh, Brother Ray Fuentes. Go ahead, palihog.
Okay, salamat, Pastor. Mao ra to. Uh, ako lang untang gusto kung pananglitan di ah, ako unta kang i-challenge o formal debate, pero salamat sa imong explanation.
Oy.
Nakasabot ko unya. Mao ra to, ah, Pastor. Salamat o good evening sa imo diha.
Good evening, brother uh, Pastor Ray Fuentes. Mato si Pastor Ray Fuentes. Pabuta lang, Pastor Ray, kay hapit na ko mag-retire. Ah, pwede na ko ana. Pero pwede man unsa may problema <laughs> ng cross-examination usa ka oras walay topiko ay. Actually sa gila ko ka mo pinangga ah. Daghang mo atras akong offer. Okay? Daghang mo atras akong offer. Cross-examine nga walay top topic. Kanang wala bay pasangil bitaw nga Mister Moderator, ang pangutana sa akong kalaban nakagawas sa tema. Na dili tinalawan man gud na nga na. Mister Moderator, violation sa number two nga dili pangutano na usa ka tawo nga wala ko nagpresent ana. Mister Moderator, mutago ba sa technicalities ba? Mutago sa tema. Daghang debater ing ana kay galisod sila sa cross-examination sa mga Seventh-day Adventist.